Magandang araw, magandang araw sa inyo mga loves. Ayan, at may dala na naman ngang pang-ulam mga aking kapatid. Bagong dating yan galing sa laot at kami ay hinatidan ng pang-ulam kahit hindi pa yan nakakapagbanlaw. Hindi pa nga lang nakakapagbihis pero naalala kaming hatiran dahil sabi niya nga sa akin ay bibigyan daw niya kami ulit ng pang-ulam kapag sila ay dumating. O ayan nga mga loves, anong tawag niyan sa inyo mga loves, yung isda na yan? Yaan ay dilat. Dilat ang tawag niyan dito sa amin mga loves. So, 6 na piraso ang binigay sa amin ng aking kapatid. At yan na nga, nalinisan ko na at hiniwaan ko na yung gitna para basiimin ng asin. At ayan na nga at isasalang ko na. Piprituhin ko yan lahat mga loves para madaling lutuin. O ayan, at para hanggang bukas may ulam pa kami kasi malalaki naman yung binigay niya sa aming isdang dilat. O ayan mga loves, at dalawa laang ay magsaktong-sakto na sana sa kawali ay kaso ilalagay ko pa yung isang maliit para dalawang salang na lang. O ayan mga loves, at pinilit ko talagang pagkasyahin yung 3 piraso na yan dyan sa kawali mga loves para nga dalawang salang na lang ang aming isda, ang aking isdang piprituhin mga loves. O ayan, 3 piraso ang isinalang ko dyan. O. At akin na ngang babaliktarin mga loves kasi medyo sunog na rin naman yung kabila. O ayan mga loves. O. Ang aming kawali na yan ay magandang pagprituhan kasi hindi mga loves dumidikit ang isda. O ayan, maya-maya eh isasalang ko naman dyan yung 3 piraso pa mga loves. O ayan, at mamaya kami nga ay may ulam na naman na sariwang isda. Masarap yan mga loves, sawsaw sa toyo na may kalamansi. O ayan nga, at hahanguin ko na mga loves. Ayan ang aming uulamin mamaya. Ayan, bali 6 na piraso na prito ko na yung 3 at hinahango ko na rin yung 3 piraso. O yun lamang mga loves. Don't forget to follow, react, and share na rin sa aming mga video. Huwag kayong magsasawa. We love you. Ayan na ang